Meron po tayong headline story ngayong araw na isang bakbakan ang nagaganap sa pagitan nga ng militar at mga natitirang miyembro ng teroristang grupong Maute ISIS dyan po sa Lanao del Sur. Kausapin natin ngayon si Colonel Romeo Brawner Jr., Commander ng 103rd Infantry Brigade. Sir, magandang tanghali po sa inyo.
Yes, magandang tanghali, Pinky, and magandang tanghali sa ating mga televiewers.
Colonel, ano na ho nagaganap ngayon?
Well, ngayon, Pinky, the firefight is still ongoing. Nagsimula kaninang 8:10 ng umaga at ang natumbok natin na grupo is the group of Abu Dar. No? Talagang pinagplanuhan po natin itong operation na ito. And hopefully ay makukuha na natin this time.
Colonel, gaano ho kalaki itong hinahanap at nagaganap na bakbakan ngayon sa pagitan po ng Maute ISIS, sir? Ilan ho sila?
We are expecting po na mga around 30 sila, no? 30. Pero hindi po tayo not just counting on that number. Maingat lang po tayo.
Meron pong mga injured sa side po ng militar, Colonel?
Yes, may mga injured tayo, Pinky, but they're just slight wounds. And ayon dun sa reports na nakuha natin, ay may mga casualties na po yung grupo ni Abu Dar, may mga patay na sila.
Ilan ho?
Wala pang confirmation, but definitely sabi po ng ating informant ay meron ng patay doon.
Opo. Colonel, paano ho ito nag-umpisa? I know, sir, you gave us some information, 8:10 ng umaga. Ano ho ang, any more information you can give us how this all started?
This is a deliberate operation, ma'am. And we started yesterday. So we were lucky to hit them this morning. At hanggang ngayon, it's still ongoing. But ang panawagan po sana namin sa mga tao ay huwag mag-panic at huwag mag-evacuate, no? Because we have the situation in control. At marami na ho kasing nagsasabi na natatakot sila at nag-evacuate. So nananawagan kami sa mga taga Lanao del Sur, huwag po sila mag-panic. We have this under control.
Malaki po ba ang puwersa ng gobyerno na tumutugis dito sa natitirang Maute ISIS, sir?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. We have enough troops and we are pressing on the fight.
Aha. Ibig sabihin, meron hong bang reinforcement na darating pa dahil sila, parang ang pakiramdam ko po sa sinasabi niyo ay malapit-lapit na hong makukuha itong si Abu Dar, sir.
Yes, ma'am. This is a operation. Na kasama po natin dito yung Philippine Air Force. Nandito po yung mga helicopter crews.
Alright.
And of course,
Oh, okay. Maraming salamat po sa inyo, Colonel Romeo Brawner Jr., Commander ng 103rd Infantry Haribon Brigade. Thank you, Colonel. Maraming salamat po sa inyo.